Ilan na naman nag-uusap dyan?
Ma'am, familiar ka sa akin.
Unimart po. Ako na naman.
Ikaw yung nasakay ko dati, di ba? Unimart?
Unimart po.
Kapitolyo? Saan ka po, ma'am?
Unimart po, Capitol po.
Unimart Estancia? Kapitolyo? Ah, wait lang, ma'am, ah. I-search ko lang. Estancia, no?
Yes po.
Ah, sabi na nga ba eh.
Ano ba?
Yung pasahero ko rito, yun at yun din ang nakukuha ko. Pangalawa ka na. Yung una, yung isa, yung taga Ortigas Center. Long time no see, ma'am, ah. <laughs> Ma'am, doon ulit ano. One corporate uli.
Opo.
<laughs> Oh, ma'am.
Ano yan, kuya? Bakit tayo pinagtatagpo?
<laughs> Oo nga, ma'am eh. Ikaw uli yung natsyempohan ko eh.
Oo, yung nakipagtalo sa pera.
<laughs>
Kuya, kaya mo na.
Ay, hindi pa ako naniningil, ma'am eh. Ay, hindi pa ako naniningil. Ay, ma'am, <laughs> hindi ako naniningil, ma'am.
Hindi, pang merienda niyo na po. Sige na po.
Ay, hindi ako naniningil, ma'am.
Sige na po. Okay na po.
Pasensya na. Okay na yun. Sige na, ma'am. Malilate ka, malilate ka eh. Okay, welcome, ma'am, welcome. Ah, pasahero? Saan ka po, ma'am?
Sa J. Vargas lang.
J. Vargas
Sa One Corporate.
Ortigas Center, ano? Sige, ma'am, sakay po. Ma'am, ano ah? Unimart, Estancia.
Unimart.
Okay. Ma'am, sa C five ulit daan natin, ano?
Opo, doon na.
Tapos, Julia Vargas.
Opo.
Okay. Alam mo, ma'am, pangalawa ka na.
<laughs>
Kasi yung kanina, yung naisakay ko, yun din yung naisakay ko nung nakaraan.
Ah.
Tapos, parang, parang ikaw yata yung, ikaw ba yun?
May ibinibigyan mo sticker. Yan ang YouTube channel.
Po?
Anong YouTube channel?
Ah, YouTube channel. Eto, ma'am. Eto po.
Akin na to?
Opo, sa inyo na yan, ma'am.
Thank you, kuya.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Hingi ako ng YouTube channel.
Ah, okay, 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 okay.
<laughs>
Ah, yung binigyan ko ng sticker sa Unimart.
Opo.
Ah, okay, naalala ko na. Naku, iisipin nila, scripted na yung vlog ko kasi ikaw, ikaw ulit yung eh, naisakay ko.
Pangalawa. <laughs>
Kaya, oh, parang may nabasa nga ako ron dun sa Comment section, may nag-comment na nakakakilala sa'yo eh.
Kataon lang. Opo, asawa ko. Nanonood kasi sa vlog mo po.
Ah, asawa mo yon?
Opo.
Parang nabasa ko yung comment niya, sabi niya. Sabi niya, thank you daw kasi hinatid ko raw ng maayos yung asawa niya.
Opo.
Tama ba?
Opo.
Siya ba yung nag-comment?
Opo, siya yun.
Oo, sabi ko na nga ba, asawa mo yan eh. Nagte...
Kasi nakita niya yung ano, sabi ko. Tapos kilala ka pala niya kasi nakasubscribe siya sa'yo.
Ah, subscriber ka yung asawa mo?
Opo.
Ah, okay. Kaya pala, nung ano, nung ano, nabasa ko yung message niya, sabi niya, asawa mo raw yung hinatid ko.
Opo. <laughs>
Ah, nagpapasalamat siya.
May nakakatawang comment doon.
Alin doon? Alin doon nabasa mo?
Yung paano pag nagsabay yung ano, may may pasahero ko na ihahatid, tapos may nasiraan.
Ah, oo. Hindi, kasi, kasi yung hinahatid ko naman, malapit lang.
Paano nga naman yun? Ah.
Pasig lang. Di ba saan kita kinuha? Pasig.
Opo.
Saan kita hatid? Pasig din.
Kasi pa rin.
Pasig din, di ba?
Opo.
Ang ginagawa ko ron, binabalikan ko yon.
Ah.
Kasi ang vlog ko kasi, nagre-rescue nga ako ng mga nasiraan na motor, tsaka bike.
Mm.
Pagka wala akong ma-rescue, naghahatid muna ako ng ano, mga pasahero na hirap makasakay.
Mm.
Eh, kagaya niyan, yung mga malilate na. Hindi ka naman malilate, ma'am, ano?
Ah, ten po ako papasok. nine thirty-five.
nine thirty-five. O, eh, abot yan, ma'am.
Opo. Mm.
Alas diyes lang naman yung pasok mo.
Ah.
Parang tanghali ka na ngayon, ma'am, ah.
Tinanghali na. <laughs>
Tinanghali ka ng gising?
Tanghali ng kasi ano, nine
Kasi, inong nakaraan, yung naisakay kita, maaga ka nun eh.
ah.
Saan ka po, ma'am?
Unimart po, Capitol po.
Unimart Estancia? Kapitolyo? Ah, wait lang, ma'am, ah. I-search ko lang. Tama ba?
Opo, maaga.
Ah, na-late ka ngayon, ah.
Sanay ng alas
Alin, ma'am?
Nasanay ng alas dose yung pasok.
Ah, okay.
One week akong closing eh. Ngayon opening na.
Ah, magko-comment uli yung asawa mo, ma'am.
<laughs>
Magte-thank you na naman yun.
Pangalawang beses.
Oo.
Minsan nasa Rosario ka, kuya?
Alin po?
Minsan nasa Rosario ka po?
Opo, pag ano, pagka halimbawang wala akong rescue, eh, diba sabi ko nga nagre-rescue ako naman yung nasisiraan.
Opo.
Pagka wala akong rescue, naghahatid na lang akong pasahero. Yung mga hindi makasakay.
Oh.
Kasi hindi ko naman pwedeng ipanalangin, sana may masiraan.
Ay, grabe siya.
Di ba?
Oo naman.
Pangit naman yun. Kaya naghahatid muna ako habang wala, wala pang rescue.
Pero hindi pa naman nangyayari yun 'no, kuya? Yung may pasahero ka tapos may nasiraan.
Alin po? Ay, meron!
<chuckles> Sabay?
Oo, meron yun. Ah, nangyari ron, nasa C five kami.
Ah.
Anong nangyari, naubusan siya ng gas. Eh, nagtutulak sila. Wala namang gasoline station doon sa may part ng C five na yun.
Ah.
Ginawa ko, huminto muna ako, kinuha ko yung gas ko na pang-rescue. Binigay ko sa kanila. Kaya nakaka-rescue pa rin ako. Mahirap kaya magtulak dahil ano, ubusan ng gas. Lagi ka talaga naghahabal dun, ma'am? Hindi ka nag-jeep pagpapasok dito?
Bihira.
Ah, bihira lang. Bakit?
Maganda yung habal talaga <unintelligible> tas traffic pa.
Ah, dahil sa traffic.
Hmm, susunod ng habal.
Ah, oo, naalala ko nga, sabi mo nung nakaraan, pagkagabi, alas siyete yung uwi mo, alas nuwebe ka na nakakauwi. Tama ba?
Depende 'pag nag 'pag naghabal 'pag nag-joyride ako yun nakakauwi ako.
Ah, okay.
Pero 'pag may jeep ako wala.
Tapos kakanan tayo, ma'am, di ba?
Opo.
Oo. Sikat ka na ba sa inyo, ma'am?
<chuckles> Opo, mas kilala kasi mas kilala kayo nung asawa ko kahit papaano.
Ha?
Mas mm.
Kilala ako ng asawa niyo. Kaya nung mapanood niya, tuwan-tuwa siya.
Oo, sabi niya, "Kilala ko 'yan." Sabi ko, "Ah."
<laughs> Paano niya ako nakilala?
Ano.
Hindi nga ako nagpapakilala. Hindi ako nagpapakita.
Ano sa YouTube po, yung ano, yung sabi niya meron daw ano, yung mga nagre-rescue. Ang kilala niya po yung nagre-rescue kayo ng mga nasisiraan.
Ah,
Hindi niya alam yung ano, sabi niya, "Ay sakay ka pala."
ah, pagka kasi wala akong rescue, halimbawa wala akong makita na ire-rescue, naghahatid muna ako ng pasahero.
<chuckles> Mm. Una pinicturan ko yung sticker tapos sabi niya, "Oh, kilala ko 'yan." Sabi niya, sabi ko, "Oh, hindi ko pa kasi nasabi." <chuckles> Kilala daw.
Ah, nakita niya yung sticker na binigay ko sa'yo?
Oo, tapos yun sabi kilala daw niya.
Ah, okay. O sige, bibigyan ko siya ng sarili niyang sticker.
Thank you kuya.
Ah, andito na ulit tayo, ma'am. Same place.
<unintelligible>
Umabot ka ba, ma'am? Ah, tulungan kita, ma'am.
Oo, abot naman po. forty-four.
Anong oras na, ma'am?
forty-four, nine forty-four.
nine forty-four? Oh, yan, abot ka na niyan, ma'am.
Abot na. Thank you.
Ito, ma'am, oh. Pabigay dun sa follower ko.
Yes, thank you.
Ayan. Okay, okay, thanks.
Thank you, kuya.
Wala naman po.